Ang kabataan ang pag-asa ng bayan, ika nga ni Gat Jose Rizal. Pero paano mangyayari ito kung sila mismo ang biktima ng makamundong kasakiman, kalapastanganan, pananakit at pang-abuso? Ayon kay ex-officio board member Attorney Claire David Lim, na siyang presidente ng Liga ng mga Barangay sa Pampanga, kadalasan nagmumula sa away o di pagkakaintindihan sa pamilya ang mga insidente o dala ng kahirapan, kaya sa maliit na barong-barong nagsasama-sama, kaya kung minsan, kadugo pa mismo ang may sala.
Obvious na laging naaabuso is the physical abuse. Meron din tayong psychological. Pwedeng ang psychological ay galing sa mga pang-aabuso na nakaka-degrade, yung mga kilos na nakapagpapababa sa moral at personalidad, even sa isip ng babae na yung moral niya.
Bagamat naidudulog sa barangay ang reklamo kung mismong pamilya ang umagrabyado, mas madalas na nadidismiss dahil inuurong na lang ang kaso.
Minsan kasi ang sasabihin eh, ayaw sa barangay pa lang, ayaw na nilang itaas. Kasi ang nagiging problema dyan is ama pa din ng mga anak, asawa pa din.
Payo ni VM Claire, wag nang paabutin na maging paulit-ulit ang pang-aabuso, tuldukan at panindigan ang isasampang reklamo. Nakahanda rin ang mga Violence Against Women and Their Children o VAWC Desk sa mga barangay para pakinggan ang mga hinaing sa tulong ng Local Government Unit o LGU at mga social workers mula sa DSWD, PSWDO at MSWD. Kung nagdadalawang isip naman na magreklamo dahil sa mga gastusin, huwag mag-alala, kabalen, dahil may Public Attorney's Office o PAO na handang ilaban ang karapatan ng biktima para makamit ang hustisya.
Meron kaming kaso na minonitor at nahawakan sa CHR Region 3 kung saan ang pinakabata ay baby pa, infant. So, upon monitoring, the victim, no, the victim here was rescued by the LSWDO and the police. Pero last year, ang pinakabata na nahawakan namin ay 11 years old. Kung saan magkakapatid itong mga biktima dito, 11 years old, 13 years old, and 17 years old, at ang perpetrator nila ay ang magulang nila.
Nakakaalarma ang bilang ng mga kaso ng pisikal na pang-aabuso sa mga ilaw ng ating tahanan, ang ating mga ina. Pambubugbog at kadalasang reklamo, kakulangan ng suportang pinansyal, abuso o domestic abuse, mga problema ng pangkaraniwang babae ng ating mga nanay. Samantalang Commission on Human Rights naman, puspusan ang pagtulong sa mga biktima ng online na karamihan ay mga minor de edad ang mga biktima at mga kababaihan.
Sa lahat ng ating mga kabalen, may mga batas na tulad ng Republic Act o RA number 9262. Dito nakasaad ang proteksyon ng VAWC na nilagdaan ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo noong March 8, 2004 at ang Republic Act number 11930 para sa online sexual abuse on children at online sexual abuse on exploitation materials. Ito ang OSAEC o OSAEM.
Ang pinakamababang kaparusahan dito ay 8 years and 1 day hanggang sa lifetime imprisonment. Yung kaparusahan na imprisonment ay may kasamang fine na maaaring tumakbo hanggang mula 100,000 pesos hanggang 2 million pesos. Pag ang RA 11930 ay kinumit ng isang sindikato, or on the other hand, large scale, ito ay merong victims na 3 or more persons. Yan, the penalty there would be life imprisonment and a fine of 5 million pesos to 20 million pesos.
Tandaan, hindi lang ngayong VAWC celebration, kundi sa araw-araw ang karapatan ng bawat babae at bata ay dapat igalang at protektahan. Ang karahasan ay hindi solusyon, hindi ito kinukonsinti o pinagwawalang bahala. Ito ay isang pagkakamali na dapat ituwid. Idagdag pa natin at pakatandaan, ignorance of the law excuses no one. Para sa PIO Pampanga, ako si Ivy Santos.